Hi guys, good morning. Bali sa ngayon, mukbang naman tayo ng green seal. Ayan. With sausawan tayo mga idol. And ito yung bulad at saka yung hotdog. Ganda idol. Idol oh. Wow. Ah. Sabaw niya. Ah, ganda, ganda. Ayan. Malaman. Malaki yung laman. Ah. Oh. Ganda ang sabor niya mga idol, oh. Wow. Wow. Ah. Maganda. Tignan niyo mga idol, oh. Malaki yung kanyang sulod. Bulad mga idol, bulad. Ito nga idol, ito. <laughs> Dito siya mga idol, ah. Ang ganda ba? Ah, malaki yung sulod niya mga idol. Malaki oh. Maganda umagahan kapag ganito umagahan mo. Ang sungad ka ido oh. Ito idol oh. <clears throat> Ah. Ang laki. Ang laki ng laman. Malaki yung sulod niya idol. Yung sausawan natin oh. Ah. Sabaw oh. Ah. Malaman siya. Natin. Wow. Na? Ah. Kanamito yung sulod niya ito. Tambok-tambok ba oh. Siyempre sausawan natin nami. Ah, maganda. Mga idol oh. Ah.